Hello po. Lunch break po. <laughs> Amoy tayong lahat sama-sama, Day. Pakain kayo ng mga gulay, anak, ha? Kahit saan, pwede ka magluto.
Nagluto ka?
Ramen lang naman. Chika, hindi ka na mahuli. Bilis ng chismis talaga dito sa lugar na to. Daming chismos.
Nagluto ka?
Alis na kayo.
May hot pa na nangyayari.
Ay, kaya pa. Kaya pala ang tagal. <laughs> Tatawagin mo lang siya.
Hindi, nagpili kasi ako. Kasi nga,
Woo! Kamaming ka na.
hot pot, may pa-hot pot. Tumingay. Uy, gusto mo ko lagi.
Napakabango naman ng tent mo.
Grabe talaga, no? Sino ba namang hindi mabubusog talaga yan? Kaya sabi nga sa, sa mga kasama niya, yung mga kasamahan niya, sabi niya, lagi na sila busog, araw-araw sila busog kasi si Juday nagluluto. Siyempre, chef yan, guys! Pag ang chef talaga kasi, mas nag-i-enjoy talaga siya sa kanyang ginagawa at mahal niya kanyang ginagawa, ay talagang nag-i-enjoy din siya magluto para sa karamihan. Di ba? Ang bait talaga ni Juday. Kaya, best actress talaga yun. Yung idol natin yan, guys!
Gutom na ba kayo mga anak?
Ang sarap na yung luto niya. Naglalaway ako. Hmm? Hmm.
Para makuha niyo yung gusto niyo mga mga tidbits. Thank you, Lord. Thank you, Madam. Mga anak, pagkatapos nito, pasok na tayo sa trabaho lahat.
Hmm, di ba? Kaya nga, walang kaduda-duda talaga manalo talaga siya ng best actress kasi Juday yan, guys. Alam natin kung ano talaga umarte si Juday. Yung iyak niya, madadala ka talaga sa iyak. Kahit na nga nagpasalamat siya doon nung nag-speech siya doon sa pagtanggap niya ng award, di ba? Ng award niya. Parang pigil na pigil yung luha niya, ang iyak niya, pinipigilan, bilit, makikita mo talaga kung paano talaga siya pumigil. Paano niya pigilan pala ang kanyang pag-iyak, ang kanyang luha. Ay. Congratulations kay ano no, kay Judy Ann Santos. Kaya marami nagmamahal sa kanya. Talaga kasi nga magaling talaga yan makisama. At hindi naging hambog ba ang kasikatan niya. Hindi niya ginamit yun para maging ugali niya. Which is talagang nanatili siyang maging humble. Kaya love-love natin yan si Judy Ann Santos. And congratulations din kay ano no, kay ano kay um, Dennis Trillo. Aba, Dennis Trillo, congratulations din sa iyo. The best actor ka naman talaga. O diba kasi si Dennis Trillo, nakikita natin mga vlog niya is bonggang-bongga din. Kaya mga nakakatawa pati si General Mercado ay nahahawa na rin sa kanya. Kaya yun lang.